Taas ng bundok na yun mga idol, oh. Sierra Madre na yun eh. Ayan. Takli, takli ito. Ang laki oh. Buhayan sama Joy. Ni, ang laki oh. Tanghaling tapat, tapat sa malas. Oh, gwapo sa dalawa. Ne, talag walay-walay. Good morning mga idol. Yan, ngayong araw gagala tayo kasama si Uwang, pamangkin ko mga idol. At di pa namin alam kung saan pa kami pupunta, pero ikot-ikot na lang kami.
Yan. Dito pala nangingisda yung mga taga dito. Ang dami nilang nakukuha pagka mga hapon mga idol. Ito yung pamangkin ko, si Uwang. Sinama natin mga idol kasi andun lang siya kanina, walang ginagawa. Oh, you know, lakas ng talon oh. Malalaki yung mga isda dyan mga idol. Nagsisitalunan lang talaga. Kaya lang, ewan ko kung bawal pagkadayuhan. May nangunguha ng tulya mga idol oh. Ano? Si nanay. Meron siyang lumang electric fan ginagamit. So yung mga mais sa bundok mga idol, halos ano na, malapit ng uh, maani. Nagba-brown brown na, you know, yung dun sa tower. Yan ang mga nandyan. Ito yung service natin mga idol, si Gaara. Yan, second hand na motor natin. Medyo maliit yung interior na pinalit dito sa gulong natin sa likod mga idol, kaya naipit nung nakaraan. Hindi siya ano, hindi siya tugma ata. Palitan natin pagka ano, naalala natin. <laughs> Lilipat lang tayo ng pwesto mga idol kasi titignan natin kung andun pa yung mga naglulutangang malalaking isda, mga tilapia. Ano? Saan yung jeep? Ay, dito tayo. Merong babaan dati. Hindi ko mata- Ayun, doon pala yung babaan. <laughs> Wala. Wala yung malalaking isda mga idol. Hindi nakikita. So, first time ni Uwang na pupunta dito mga idol, sabi niya. <laughs> Ngayon gumala. Biglaan nga lang eh kasi, you know. Yan ay. Takli, takli eh, yo. Ang laki oh. Buhayan sama joy. Nay, ang laki oh. Ito. <laughs>
Yelo.
Ang laki ng alon mga idol. Punta lang kami sa baba mga idol doon. Kasi uh, may mga malalaking isda na naglalangoy doon. Eh, bababa tayo mga idol. Kaya lang biglang lumakas yung alon, lumakas yung hangin mga idol. Good luck sa binti ko mamaya. Masakit pa naman. Nag-cramps kasi mga idol nung naglalaro kami ng basketball. Mag-isang linggo na, sakit pa rin. Muntik na tayo doon. Wala, maalon pa. Aba, kahit yung mga tilapia wala. Ay, binti. Good luck. Karga natin ng hangin mga idol kasi nakukulangan ako. Medyo malambot siya. Yeah. Ito yung bomba natin sa mountain bike dati. Pwede sa motor. Mas maliit na ilagay sa U-box mga idol. Kulang, kulang. Let's go.
Nasa Barangay San Jose na tayo. nineteen kilometers dun sa pinanggalingan natin. Medyo pasyal kami sa So maghanap muna kami ng makakainan mga idol. Uh, gutom na tong kasama ko. Merienda muna tayo ng burger mga idol. Yan, bumili lang kami ng soft drinks mga idol kasi ayaw niyang mag-burger. Ayaw niyang mag-mami. Isip. School ng Baggao South. Yung simbahan. Ito yung college. Arimutan. Dito na tayo sa tulay. Oh. Yan, doon tayo galing. Ang layo. Ito yung pinakamahabang tulay dito sa amin mga idol. Pinalitan kasi yung overflow bridge dun sa baba. Yan, pupunta natin kung makakapunta tayo doon. Hindi ko alam yung daanan eh. <laughs> Try natin kung Babaan na. Mga idol. Kakaliwa tayo. Ay. Kakaliwa ba? Kakaliwa nga. Dito tayo dadaan. Yun o. Rough road. Ah, tingnan natin kung dito yung daanan mga idol. Baka marang send tayo. <laughs> Pupunta tayo sa ilalim ng tulay. Yan. Ang daming ano, ang daming nilagay na bato. Ganda ng tulay. Tama ba? Tama. Yan. Bale, andyan yung dating tulay mga idol. Oh. Iwan natin yung motor dito. Yan. Yan, tambay tayo dito sa may tulay mga idol. May meriendahin lang namin yung soft drinks namin saka yung cupcake. <laughs> Ayan, papasyalan natin yun mamaya mga idol pagkatapos natin dito. Galing nila sa ilog mga idol, naligo. Si Sir oh, nandun sa dulo, nanonood ng cellphone, nagpapahinga. Yan, ganda ng pwesto mga idol. Merienda mga idol. Sarap pala dito, ang taas. Taas oh. Sarap dalan dito, no? Ito na. Tapos na kami magmerienda. Yan, ang ganda dito sa ano, sa ilalim. Mapresko mga idol. Ang taas oh.
Oh. Yung pakanan mga idol, papuntang Santor, papuntang Hot Spring yun mga idol. Yung pakaliwa naman, pa Blue Water. Pa Blue Water at meron ding dadaanan patagos ng kabilang bayan sa Gattaran mga idol. Tapos yung kanina bago sa gasolinahan, yung pakanan papunta namang ano yun, Duba Cave at papuntang Callao Cave mga idol, Peña Blanca, tagos sa kabilang bayan mga idol. So ito yung lumang tulay. May butas. Ito. Ito yung overflow bridge dati mga idol. Matagal-tagal din to. Kaya lang mabilis lang talagang umapaw yung tubig dito pagka ano, umulan ng malakas. No? Ang daming naliligo na bata sa ilalim oh. Ay, sa baba. Ang daming naliligo. Nangingisda. Ayun oh, meron oh. Nangingisda. Wang, ano, okay? <laughs> Ang sarap ng ligo, nakakaingit boy. Ayan yung tulay mga idol, ang ganda. Haba. May mga sumasabit-sabit na mga ano, sanga-sanga. Puno ng mais. Oh. Ganda mga idol. Butas na talaga dito. Oh. <laughs>
Madandan mo pati karya ni dati na.
Mm. Malalayos. Butas mga idol. Tignan natin yung mga ano, namamana. May pana pala sila eh. May net din.
Dami
Ala, yung isda oh. Ginanalo na eh. Meron silang nahuli ata dito, malaki mga idol. Yun oh, nakatali. Ooh.
Yawan na ana.
Ma, nakatali. Hindi ka na. Yun ang pana. Ah. Eh.
Meron silang net mga idol, oh. Hinihila. Panonoorin na lang muna natin sila dito habang nagpapahinga. Kaya lang medyo mainit. Taas ng bundok na yun mga idol, oh. Sierra Madre na yun eh. Yun, yung natatakpan ng ano, ulap. You know, ilalim yan. Dalim. Malalim mga idol. Pabalik na tayo dun sa ano, ilalim ng tulay. Mainit na. Yung mga bagong dating oh. Naliligo. Mm. Paliguan nila yung ilalim ng tulay mga idol oh. Na? Tara, balik na tayo. Mainit. Mainit boy. Ganda ng ano, sampayan oh. Mga bato lang dito mga idol. Yan, ganyan dito sa probinsya. Meron ding nangunguha ng tulya doon mga idol oh. Tuwang-tuwa talaga yung mga bata. Masaya. Ano, simpleng kasiyahan no, maligo sa ilog. Ah. Mukhang umuulan na yung banda doon mga idol oh. Yan, so twelve thirty na ng tanghali. Yan, alis na kami ni Wang. May dumating ulit, matutulog din ata si Kuya. Pagod sa trabaho. So, Wang, tara, helmet. Dito tayo dadaan ulit. Masigurado. Okay? Let's go.
Ay, ang sarap talaga pagka nagmumotor mga idol. May mga napapasyalan kang lugar kahit hindi naman siya yung talagang tourist spot. Pero at least maganda sa paningin. <laughs> Nare-relax yung mga mata at nakakapagpahinga. Katulad nila kuya mga idol. Isipin mo yon, nasa ilalim sila ng tulay nag namamahinga. Yan, tanghaling tapat kasi presko mga idol. Pagod siguro sa trabaho. Yan. So malawak na pala yan dyan mga idol kahit papunta doon. Dadaanan natin yan next time. Ulan na doon oh.
Flat. Nay.
Yung sa bitak na.
Malas mga idol. Pumutok ulit yung ano natin oh. Bara. Nawalan ulit ng hangin. Dapat kanina pa ito sa sanas eh. Para nabilhan natin ng bago. Hays! Alam ko may well, ano dito eh. Vulcanizing dyan diyan. Naramdaman ko kasi na mahirap i ano mga idol i-drive. Ito natin siya. Subukan natin bombahan para makarating tayo dun sa ano sa vulcanizingan. Okay, tulak natin mga idol. Hanggang dyan lang naman. So let's go. Ah, kainis. Ang sakit pa naman ng binti ko mga idol. Tapos magtutulak pa ako. Sakto, andito tayo sa ano, andito tayo sa Tuwag. Barangay Tuwag. Minsan na kaming dumayo ng basketball dito eh. Kaso hindi ako naglaro mga idol. Hindi naman kasi ako marunong. <laughs> Yung mga tropa lang. Yan. Inti, natigi vulcanizing ang tinte.
Kasi ganyan ti kwa, naganatan, gasolinaan.
Ay, sige ante, thank you. Tanghaling tapat, tapat sa malas.
Naka-smile si Bay.
Hindi nga yung balay ito ganyan.
Ni-smilean tayo. Hindi kilala na ko ay.
Classmate ko yan.
Ay. Kilala pala si Uwang ah. Di ba? Thank you. <laughs> Dito na sila nananghalian. Ay. Ayun. Dito na tayo. Dito ba yun? Walwalay ka. Hmm, ano ka? Ito yung ibabalik natin. Ito yung stock.
Ate Asti mo.
Ito ka mo. Ito lang tayo pasalpak ko na na. Pabol ka na eskwela tayo. Sabit na. Okay na mga idol. Ken. Okay na ba, Tiwang? Yun mga idol, okay na. Nice. Yun mga idol, nakauwi na kami. Uwang. Helmet. Ay, safe tayo nakauwi mga idol. Thank you. Bigat mo na yun. Yan, bukas ulit gagala kami. Ewan kung saan mga idol, basta samahan nyo kami.